Number ten. Ang Dagat na Dragon. Ang Leafy Sea Dragon ay isang nilalang sa dagat na may pambihirang kakayahan sa pagtatago. Sa halip na mga matitinding sandata o bilis, binigyan ito ng kalikasan ng mga palamuting parang dahon na nagmumukhang bahagi ng mga halamang dagat. Dahil dito, halos hindi ito mapansin ng mga mandaragit. Mabagal itong gumalaw at madalas ay umaayon lamang sa agos ng tubig na mistulang naglalayag ng walang pakay. Kapag panahon ng pagpaparami, nagiging mas matingkad ang kanilang kulay upang maakit ang kapareha. Ang babae ay naglalagay ng mga itlog sa buntot ng lalaki at dito rin pinapangalagaan ng ama ang mga ito sa loob ng tatlong buwan. Pagkapisa ng mga anak, sila ay agad na itinuturing na ganap na malaya at kailangang mabuhay ng mag-isa. Gayunpaman, tanging limang porsyento lamang sa kanila ang umaabot sa hustong edad dahil sa panganib sa dagat. Protektado ngayon ang mga leafy sea dragon sa ilalim ng batas ng Australia upang mapanatili ang kanilang uri. Sa kabila ng kagandahan nito, napakahirap alagaan ng ganitong nilalang sa mga aquarium sapagkat nangangailangan ito ng eksaktong kondisyon ng tubig at pagkain. Kaya't mas mainam silang pagmasdan sa kanilang likas na tahanan, kung saan sila tunay na nababagay. Number nine. Ang mabangis na angler. Ang deep-sea anglerfish ay isa sa mga pinakakakaibang nilalang sa kailaliman ng karagatan. Kilala ito sa maliit na lamparang nagliliwanag sa dulo ng tila antena sa ulo nito, isang pain upang mahuli ang mga biktimang nadadala sa liwanag. Sa kadiliman ng dagat, ang sino mang isda na lumapit sa makinang na ilaw ay agad nagiging pagkain ng anglerfish. Ang katawan nito ay may kakaibang anyo dahil sa matinding presyon sa ilalim ng dagat. Ang mga babae ay malalaki at may kakayahang manghuli, samantalang ang mga lalaki naman ay napakaliit at nabubuhay bilang mga parasitikong nakakabit sa katawan ng babae upang magbigay lamang ng similya. Kapag nakakabit na, nagiging bahagi na ng babae ang lalaki at umaasa ito sa dugo ng kanyang kapareha. Sa ganitong paraan, nakatitiyak ang uri ng kanilang kaligtasan kahit bihira silang magkita sa kailaliman. Sa panahon ng pangingitlog, ang babae ay naglalabas ng milyon-milyong itlog na unti-unting umaangat sa ibabaw upang mapisa. Habang lumalaki ang mga ito, bumabalik silang muli sa malalalim na dagat. Ang ganitong uri ng buhay ay patunay kung gaano karahas, ngunit kahanga-hanga ang mga paraan ng kalikasan upang panatilihin ang balanse ng buhay sa ilalim ng karagatan.
Number eight. Ang umaawit na ibon. Ang lyrebird ay isang pambihirang ibon na matatagpuan lamang sa Australia. Kilala ito sa kakayahang tularan ang halos anumang tunog na marinig nito. Mula sa huni ng ibang ibon hanggang sa tunog ng lagari, kotse at maging mga boses ng tao. Sa panahon ng panliligaw, ginagamit ng lalaking lyrebird ang talento nitong ito upang makaakit ng kapareha. Binubuo ng iba't ibang tunog ang isang kakaibang awitin. Samantala, ang mga babae naman ay abala sa paggawa ng pugad at pagpapalaki ng mamasisiw. Hindi mapili sa pagkain ang mga ito sapagkat kumakain sila ng mga insekto, bulate at mga buto ng halaman. May dalawang uri lamang ng lyrebird, ang superb lyrebird na may buntot na kahugis ng instrumentong lira at ang mas maliit na uri na tinatawag na Albert's lyrebird. Bagamat limitado ang tirahan ng mga ito, hindi pa sila nanganganib. Sa katunayan, ang superb lyrebird ay itinampok pa sa mga barya, perang papel at mga sagisag ng sining at musika sa Australia. Sa kabila ng pag-unlad ng mundo, patuloy pa rin silang nagpapaalala na ang kalikasan ay may sariling bersyon ng sining. Ang tunog ng buhay na likha mismo ng mga pakpak. Number seven. Ang balat na balahibo. Ang velvet worm, ang onychophoran, ay isang sinaunang nilalang na nanatiling halos hindi nagbago sa loob ng limang daang milyong taon. Kakaiba ito dahil mistulang pinaghalong uod at siyento paa, ngunit may napakahalagang papel sa balanse ng kalikasan. Madalas itong matagpuan sa mga kagubatan ng tropiko sa Timog Amerika, Australia at iba pang rehiyon na may mataas na halumigmig. Mahina ang kakayahan nitong magpanatili ng tubig sa katawan, kaya't namumuhay ito sa ilalim ng mga bato, kahoy o damong basa. Sa panahon ng tagtuyot, nagkukubli ito at humihinto sa galaw upang hindi matuyo. Hindi lamang kakaiba ang anyo ng velvet worm, kundi pati na rin ang paraan ng panghuhuli nito. Kapag nakakita ng biktima, binubuga nito ang isang malapot na laway na agad tumitigas at nakabibitag sa insekto o gagamba. Pagkatapos, ini-inject nito ang likidong pantunaw sa loob ng katawan ng biktima at hinihigop ang laman nito na parang sabaw. Ang kanilang paraan ng pagpaparami ay kakaiba rin. Ang lalaki ay naglalagay ng semilya direkta sa balat ng babae at dito na nagaganap ang fertilisasyon. Sa loob ng mundong puno ng pagbabago, ang velvet worm ay nananatiling buhay na ebidensya ng kung paano pinipili ng kalikasan ang mga hindi kailangang baguhin.
Number six. Ang parrot na di lumilipad. Ang kakapo ay isang pambihirang ibon mula sa New Zealand na kilala bilang tanging loro sa mundo na hindi marunong lumipad. Dahil sa milyon-milyong taong pag-iiral sa isang isla na walang mga mandaragit, unti-unti nilang nawala ang kakayahan sa paglipad. Sa halip, natuto silang mamuhay sa lupa, kumain ng mga buto, prutas, at halaman at manirahan sa mga lungga o bitak ng bato. Ang katawan nila ay mabigat at ang mga pakpak ay higit na ginagamit sa pagbalanse kaysa sa paglipad. Kapag gabi, lumalabas sila upang manginain habang sa araw ay nagkukubli upang makaiwas sa panganib. Ngunit nang dumating ang mga tao at dinala ang mga pusa, daga at iba pang hayop, nagsimula ang trahedya ng mga kakapo. Madali silang naging biktima ng mga mandaragit sapagkat wala silang kakayahang tumakas. Hanggang ngayon, mahigpit na binabantayan ng mga siyentipiko ang natitirang dalawang daan na kakapo sa ilang piling isla. Isa ito sa mga malinaw na halimbawa ng epekto ng tao sa kalikasan, kung paanong isang nilalang na minsang sagana sa bilang, uy ngayoy umaasa na lamang sa tulong ng sangkatauhan upang manatiling buhay. Number five. Ang di matandang halimaw ng dagat. Ang tinatawag na immortal jellyfish o Turritopsis dohrnii ay isang nilalang sa karagatan na kayang bumalik sa pagiging bata matapos tumanda. Sa halip na mamatay kapag humina, nagagawa nitong ibalik ang sarili sa yugto ng polyp na para bang binabaligtad ang oras. Ang ganitong kakayahan ay mistulang sikreto ng walang hanggang buhay sapagkat maaari itong umulit ng paulit-ulit hanggat hindi ito nasasawi ng sakit o nabibiktima ng ibang hayop. Napakaliit ng jellyfish na ito, limang milimetro lamang, at halos hindi makita sa tubig dahil sa pagiging malinaw ng katawan nito. Natuklasan ng mga siyentipiko noong nineteen nineties ang kakaibang siklo ng kanyang buhay. Kapag nagbabago ang temperatura ng tubig, nagiging maalat o kulang sa pagkain, kaya nitong magbalik sa pagiging polyp upang mabuhay muli. Sa bawat siklo, nagkakaroon ito ng panibagong pagkakataon na mabuhay at magparami. Bagaman hindi pa kayang gayahin ng tao ang ganitong proseso, patuloy ang pag-aaral dito bilang posibleng susi sa pag-unawa ng pagtanda. Ang immortal jellyfish ay paalala na ang likas na mundo ay may mga hiwagang lampas sa ating imahinasyon, mga biyayang nakatago sa katahimikan ng dagat.
Number four. Ang pumuputok na hipon. Ang tinaguriang pistol shrimp ay isa sa mga pinakakamangha-manghang nilalang sa dagat dahil sa kakaibang paraan nito ng panghuhuli. Sa pamamagitan ng isang malakas na sipit, nakalilikha ito ng tunog na kasing lakas ng putok ng baril. Sa loob lamang ng maliit na sandali, pinapapasok nito ang tubig sa isang silid sa sipit at saka mabilis na isinasara na nagbubunga ng matinding presyon at isang bula ng hangin na sumasabog sa harap ng biktima. Sa pagsabog na ito, namamatay ang mga isda o hipon na tatlong ulit na mas malaki pa sa kanya. Bukod dito, lumilikha rin ito ng liwanag na tinatawag na sonoluminescence na halos sing init ng ibabaw ng araw. Ang pistol shrimp ay karaniwang matatagpuan sa mga tropical na karagatan at kilala rin sa pagiging sobrang ingay, kaya't nakaapekto minsan sa sonar ng mga barko. Gayunpaman, bihira itong magtipon-tipon sa iisang lugar dahil likas silang teritorial. Kapag may kapareha, magkasama silang naninirahan sa iisang lungga at tinutulungan ang isang uri ng isda na tagapagbantay laban sa mga mandaragit. Sa kabila ng kanilang liit, ipinapakita ng pistol shrimp kung paanong kayang gamitin ng kalikasan ang agham at pisika upang mabigyan ng kakaibang sandata kahit ang pinakamaliit na nilalang sa dagat. Number three. Ang halamang walang hanggan. Ang Welwitschia mirabilis ay isang halaman na matatagpuan sa disyertong Namib ng Afrika at kilala bilang isa sa mga pinakamatandang nabubuhay na nilalang sa planeta. Tinatayang may edad na higit sa isang libong taon ang ilan sa mga ito. Hindi tulad ng karaniwang halaman, dalawa lamang ang dahon nito na patuloy na humahaba habang tumatanda at unti-unting napupunit hanggang magmukhang tumpok ng tuyong damo. Malalim ang ugat nito, umaabot ng higit sa isang metro upang makakuha ng tubig sa ilalim ng tuyong buhangin. Sa halip na umasa sa ulan, sinisipsip nito ang halumigmig mula sa hamog sa disyerto. Ang Welwitschia ay may hiwalay na kasarian. Ang lalaki at babae ay may kanya-kanyang uri ng bulaklak. Ginagamitan ng insekto at hangin ang pagdadala ng polen upang makabuo ng mga binhi. Ngunit bihira itong tumubo sapagkat kinakailangan ng tamang panahon at halumigmig. Sa kabila ng matinding init at kakulangan ng tubig, nananatiling buhay ang halamang ito, isang simbolo ng tibay at pag-asa sa gitna ng kawalan. Itinuturing itong sagrado sa Namibia at mahigpit na ipinagbabawal ang pagkuha ng binhi ng walang pahintulot ng pamahalaan. Sa mata ng agham, ito ay isang himala ng ebolusyon na patuloy na nabubuhay sa katahimikan ng disyerto.
Number two. Ang Demonyong Butiki. Sa gitna ng tigang na disyerto ng Australia, matatagpuan ang maliit na reptilyang tinatawag na Thorny Devil o Moloch. Sa kabila ng nakakatakot nitong pangalan at hitsura, isa lamang itong tahimik na nilalang na kumakain ng mga langgam. Balot ng matutulis na tinik mula ulo hanggang buntot. Ginagamit nito ang mga ito bilang proteksyon laban sa mga mandaragit. Ang sukat nito ay hindi lalampas sa dalawampu't dalawang sentimetro, ngunit kayang kumain ng libu-libong langgam sa isang araw. Dahil sa kulay ng balat nitong tumutugma sa buhangin, mahusay itong nakapagtatago sa disyerto. Nagiging isa sa mga pinakabisang halimbawa ng likas na pagtatanggol ng kalikasan. Ang Moloch ay may kakaibang paraan din ng pag-inom ng tubig. Hindi ito diretsong umiinom tulad ng ibang hayop. Bagkus ay sinisipsip ng balat nito ang hamog at mga patak ng tubig mula sa paligid. Sa pamamagitan ng maliliit na anal sa pagitan ng mga kaliskis, dinadala ng tubig ang halumigmig patungo sa bibig. Dahil dito, kahit sa gitna ng matinding tagtuyot, nagagawa nitong manatiling buhay. Sa pagdaan ng panahon, naging simbolo ito ng kakayahang mabuhay sa gitna ng kahirapan. Isang paalala na kahit sa pinakamainit at pinakamalupit na lugar, may nilalang na kayang magtiis at magpatuloy. Number one. Ang Aso't Soro ng Timog. Ang Maned Wolf o Guara ay isang kakaibang hayop mula sa Timog Amerika na madalas mapagkamalang soro o lobo. Taglay nito ang mahahabang itim na binti at kulay pulang balahibo na nagbibigay sa kanya ng kakaibang anyo. Bagaman mukhang maliksi, hindi ito mahusay tumakbo. Sa halip, maingat itong naglalakad sa matataas na damuhan upang makapanghuli ng daga, kuneho at mga ibon. Isa rin ito sa mga hayop na parehong kumakain ng karne at halaman, isang likas na omnivore. Bahagi ng kanyang pagkain ang mga prutas gaya ng guava at saging na tumutulong sa kanyang panunaw at kalusugan. Sa paglawak ng mga taniman at pabahay ng tao, unti-unting nababawasan ang tirahan ng guara. Gayunman, may kabutihan din itong naidudulot sa ilang pagkakataon dahil mas marami siyang nakikitang bukas na lupain na angkop sa kanyang pamumuhay. Itinuturing ng mga mamamayan ng Brazil ang hayop na ito bilang simbolo ng kalayaan at biyaya ng kalikasan. Sa kabila ng kakaibang anyo at tahimik na likas, ang Maned Wolf ay patunay na hindi kailangang maging marahas upang mabuhay. Minsan, sapat na ang katahimikan at kababaang loob upang manatiling bahagi ng kag-